Kung alukin ka ng limang milyon kada taon, handa ka bang magtrabaho rito? Walang signal, walang internet, puro karagatan lang at walang katapusang dami ng isda. Ganito ang buhay sa isang offshore oil rig. Kahit anong itapon mo sa dagat, agad itong pinupuntahan ng kumpol ng mga isda, tirang pagkain, lahat kinakain ng mga isda ng ilang segundo. Pero bukod doon, ang tanging kasama mo ay ang mga katrabaho mong kasing bagot mo rin. Maganda nga ang pagkain sa platform. May mga chef na araw-araw nagpapalit ng menu. May mga pasilidad din para sa libangan tulad ng mga bar at gym, pati game room na bukas anumang oras. Ngunit kahit gaano pa ito kaganda, hindi nito kayang palayasin ang matinding kalungkutan, lalo na sa gabi. Kapag ang paligid ng platform ay nababalot ng sobrang dilim ng karagatan at ang tanging ilaw lang ay galing sa mismong rig, lalong tumitindi ang kalungkutan ang mararamdaman mo, parang may kakambal itong kawalan. Dito marahil dalawang bagay lang ang maaaring magbigay sa iyo ng kahit kaunting saya, ang pagsandal sa railing habang pinagmamasdan ang napakagandang paglubog ng araw at ang makita ang malaking sahod na pumapasok sa account mo tuwing buwan.